Unti-unti nang nakakasingil ang libo-libong O F Ws na hindi nabayaran ng benepisyo ng magsara ang pinapasukang kumpanya sa Saudi Arabia. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Inanunsyo ni Migrant Worker Secretary Hans Leo Cacdac na umabot na ng dalawang libo at limang daang mga overseas Filipino workers o O F W sa Saudi Arabia na nakakuha ng kanilang unpaid benefits.
We're hoping uh, that um, there will be more fund releases as we go along. But rest assured, two thousand, at this stage, two thousand five hundred have received the benefits amounting to around one point nine uh, billion pesos.
Magandang balita ito na dala ng kalihim nang magtungo ito kamakailan sa Kingdom of Saudi Arabia at nakipagpulong ito kay Crown Prince Mohammed bin Salman para pag-usapan ang financial settlement claims sa mahigit sampung libong O F W sa Saudi Arabia na nawalan ng trabaho matapos magsara at magdeklara ng bankruptcy ang ilang kumpanya doon sa pagitan ng taong twenty fifteen at twenty sixteen. Nakiusap naman si Cacdac doon sa mga O F W na hindi pa nakakakuha ng kanilang mga unpaid benefits.
It's an interagency effort, uh, finance, uh, human resources, and other government agencies involved. The bank, uh, that is the channel for the distribution. So we just need to be a little more patient.
Ginagawa na rin anya ng paraan ng kanilang ahensya yung mga pangalan na na-reject at mga pangalan na naalis umano sa listahan.
Kinukuha namin yung pangalan at sinusumiti namin doon, kino-coordinate namin. Pwede pa rin naman daw isulong yung mga pangalan at mag-antay lang ng karampatang tugon o action from the Saudi side.
Sinabi rin ni Cacdac na naglaan na ang Saudi government ng dalawang bilyong Saudi Riyal o katumbas ito na mahigit thirty-one billion pesos para pambayad sa mga natitirang O F W na hindi pa nakakakuha ng kanilang mga benepisyo. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.